Hello, magandang hapon po sa lahat. At guys, nandito po tayo guys sa may kanto guys. At meron lang po akong nais na iparating po sa inyo tungkol po ito sa plyboard guys na aking po nakikita. At titignan po natin kung ito ba ay hindi makapagdulot sa atin ng masama or ikakabuti po ng bilang isang mamamayang Pilipino. Ito guys, para makasiguro po tayo, sa lalapitan po natin kung ano po ang kanyang kondisyon. Alright. So, ganito po pala siya guys. Uy, mukhang delikado guys, oh, kasi unang-una guys, meron kasing tatlong pako na nakatayo. Bali di dos po ito. At sa kabila, meron din, kaya lang mas maganda kasi nakatupi. Ibig sabihin guys, sa ganitong sitwasyon eh, medyo may kadelikaduhan. Lalo na po sa ating panahon ngayon dahil tag-ulan, malamang ito kapag ka nalulubugan ng area, pwede po itong makapinsala sa ating mga kabataan o sa ating mga commuters po dahil lumulutang to, pwede po nating maapakan. At sa ganun po sitwasyon guys, ay napakadelikado po, lalo po sa panahon ito ngayon na tag-ulan. So, the best way how can we prepare the better place of this plyboard? We are trying to pull this three pieces of nail. But we don't have any materials yet. Pero ganun po mga guys, isa ganito lang gawin natin guys. Pukpukin na lang natin nang sa ganun ay hindi po siya makapinsala. Oh, tigas guys oh. Alright. Uy, napansin nyo guys, meron din ito pala pamukpok ko guys, meron din siya oh. Meron din siyang dalawang nakatayo, ay tatlo din pala guys oh. Ah, both side na to, meron din pala. So, tutupin na rin natin guys. Total, nandito na rin tayo at lubos-lubusan na po natin ang ating pagtulong po kasi ito po kasi napakadelikado po. Dahil kabilaan pala itong na ano ko guys oh. Sabihin, anumang oras pwede makapinsala po ito. Lalo na po sa ating mga kabataan, no? Tigas guys, oh. Alright. Lumalaban guys, oh. Parang ano, parang manok lumalaban. Okay, so sa ngayon guys, mission accomplished. At ilagay po natin siya sa tamang paglalagyan. Okay, dito po tayo guys. Meron po ako nakikitang basura. Siguro ilalagay po natin dito at ipasok na po natin. Para kahit medyo lumulubog po, eh, siya ay nasa safe na po ang kanyang kinaroonan. Alright. So, this is it. At sinara na po natin para secure po talaga siya. At ito po kasi area guys na lumulubog. Dito kasi sa area namin guys, halos mga 2 oras lang kapag straight po talaga ang bagsak ng ulan. Kaya lumulubog na po ito mula po rito hanggang sa may barangay guys. Yung po nga kulay orange na inyo po nakikita. Yan, yung up and down guys, yun po ang barangay namin. So, hanggang dito lang at maraming maraming salamat po sa lahat ng video. At please don't forget to like and share, comment. Nang sa ganun guys, tuloy-tuloy po tayo makapag or makatulong sa ating baryo sa magitan lang po kahit maliit na bagay. So, hanggang dito lang. And this is once again, Joaquin Vlogs. Bye-bye!